Okay, magandang araw mga lods. So, for today's video, no, iba na naman yung ating topic. So, magpapalit tayo ng busina. From itong malaki hanggang ditong maliit, pero sulit naman yung tunog. So, dito na naman tayo sa ating tricycle. Pagkatapos nito, syempre, linis na naman tayo ng kuwan, kar karburador. Ito'y P M S pa rin, preventive maintenance schedule natin mga lods. So, pagpapalit ako ng busina mga lods, ginagawa ko ganito. Kumbaga, hinihina ko siya, sinusolda kumbaga. Tapos lalagyan ng shrinkable tube. So, mas maganda kasing kapit to. Sa lahat ng mga nagpapatrabaho, ito yung gusto nilang trabaho, ganitong klaseng trabaho, hindi yung kapit-kapit lang. Wala kasi siyang konektor. Kaya hinangin natin, walang konektor na kasama tong busina yan. Walang kasabay na konektor. So, mas magandang hinangin tapos lagyan natin ng shrinkable tube. So, may mga nagpapatrabaho na gusto nila na ganito yung gawa. Kaso nga lang, dagdag trabaho to sa mga mekaniko mga lods. <laughs> Dagdag trabaho to. Okay, kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat and God bless us all.